Excuse me, pwede ba kitang matanong?
Yes po.
Pabor ka ba sa impeachment ni VP Sara?
No.
Bakit?
Because it is obviously politically motivated.
Naging kontrobersyal ang video na ito nitong linggo, isang AI-generated video na marami ang napeke. Isa na sa mga nawaw mali si Senator Ronald Bato de la Rosa na nag-share ng video na ito. Inalaska tuloy siya ni Tita Claire ng Palace Press Office.
Hindi po sana nanggagaling sa mga opisyal ng pamahalaan. Nakakaduda, mas nakakawala ng tiwala kung mismo sa matataas na opisyal nanggagaling ang mga disinformation at fake news.
Wala pa ring tatalo sa Alaska.
Tulungan nga natin si Bato. Paano mo malalaman kung AI video ang pinapanood mo? Para hindi ka napapa... What's the f***? Ano ang limang paraan para hindi ka mapeke ng AI video? Una, tignan ang bibig at muka. Kapag parang hindi tugma ang bibig sa boses o parang robot ang galaw, red flag yan. Pangalawa, i-check ang ilaw at anino. May mga video na sablay ang lighting, pero mali ang bagsak ng anino o walang depth ang muka. Pangatlo, pakinggan ang boses. Kapag sobrang linis ng audio o parang walang emosyon, malamang AI voice over yan. Pang-apat, suriin ang source. May logo ba ng lehitimong news organization? Verified ba ang nag-post? Kung galing sa page na hindi umiiyak si Bonifacio Memes, nako, magduda ka na.
Wala pa ring tatalo sa Alaska.
Panglima, gamitin ang reverse search. Pwede mong screenshot ang video at hanapin sa image search tools para malaman kung may kapareho ito sa ibang source. Ayon sa eksperto, AI fakes are getting better. Pero, you can get smarter.
Alaska.
Okay, review tayo. Magduda kung masyadong kontrobersyal. I-check ang galaw, boses at source. At huwag basta-basta mag-share, lalo na kung hindi pa ito nafa-fact check. Kung hindi ka sigurado, stop, check, verify. Pero kung pagod ka na, nako, may kwento ko sa'yo. Fake news fatigue? Hindi ka nag-iisa. Ayon sa bagong datos, 67% ng mga Pilipino ang nagsabing super concerned na sila sa laganap na mis at disinformation online.
I just can't do it. I can't take this no more, man.
Ayon sa ulat ng check.ph, tumaas sa record high ang public concern sa fake news sa unang bahagi ng 2025. Bakit? Eh kasi naman, sobrang init ang politika. May impeachment si VP Inday Sara Duterte, may ICC arrest warrant naman kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tapos, Sunod-sunod ang fake headlines sa feed. Ang daming netizens ang hindi na sure kung alin bang totoo, alin bang spin. Pati memes, nako, nakapanlilinlang na rin. Sabi ng report, karamihan ng disinformation ay galing sa political content. Kung yung tipong ito ang tunay na nangyari kahit naman hindi verified. Kaya mga ka-WTF, isip muna bago share. Kung may nag-post na secretly arrested si ganito o kaya na-abolish na ang gobyerno, <laughs> i-check nyo muna yan. Ika nga, huwag magtuturo, baka mamatanda. Tandaan, scroll responsibly, share wisely. Ako po si Benji Durango. What's the